Good morning, followers of Alpha Agventure Farms. Maybe you're wondering bakit araw-araw kong sinasabunan, binabanlawan at dinidisinfect itong mga feeders nila. Yan. Reason for that is para maiwasan yung aflatoxin infections. Minsan kasi hindi naman hindi naman ganyang kali, madalas hindi ganyang kalinis yung uh, feeder nila after nilang kumain, may natitira pa dyan. And overnight, hindi maiiwasan, napapanis yun. And dito sa mga sulok-sulok na ganyan, ano, minsan namumuwi na nasisiksik yung feeds dyan. So maaaring uh, uh, maging cause yan ng uh, ibang samot-saring toxin infections. Isa na doon yung sa aflatoxin, no? Yung sa mga amag, kulapo. So to avoid that, para maiwasan yung extra trabaho at saka unnecessary gastos sa gamutan, uh, it's better na araw-araw na sinasabunan, binabanlawan, dinidisinfect itong mga feeders. Kasama pati yung mga drinkers nila, syempre. Uh, in the case of these ducks, mga palanggana, palangganita ang gamit, batya, ayan, no? Turkish dun sa dulo. So dito sa akin, hindi lang itong top ang sinasabunan, binabrush, nililinisan, pati yung sa ilalim niyan, malilinis ang mga to hanggang sa ilalim, ayan, no? O, diba? Parang bago. O. Okay? So, hindi lang yung nakikita. Baka kasi sabihin nyo eh, nilinisan yung taas kasi yun ang kikit, nakikita sa video. Hanggang sa ano yan, pati yung bottom nila malilinis yan. Oh. Uh, itong ganitong practice ay hindi lang naman ngayong araw na to ito, hindi lang ngayong taon na ito. Hindi lang ngayong taong ito ito na, na ini-execute ko. Simulat sapul ganito na. Pwede nyong kalkalin yung mga past videos ko from many years ago. Binanggit ko na rin ito noon. Oh. Hmm, malilinis yan. Uh, hindi lang pang aesthetic, ano, baka isipin nyo nga ulit, eh, pang aesthetic lang naman ang purpose, bakit naglilinis. It's mainly for health reasons nila. Ayan. Hmm. Ito yung sa mga pabo. Oh, malinis din yan. Oh, ayan, oh, sa ilalim. Wala kayong makikitang nanigas na feeds dyan hanggang sa ilalim, hanggang dulo. So everyday, ganyan ang ginagawa. No? So dyan naglilinis. Ayan, sabon. So yun lang ang purpose niyan. Daily ginagawa yan, no exemptions. Umaaraw, umuulan, may bagyo, wala. Sinasabon, dinidisinfect every day. Hindi base sa mood, based on schedule yan. Parte yan ng programa natin sa Alpha Agventure Farms. Hindi lang para sa mga pabo, hindi lang para sa mga ducks. Yan silang lahat.
O, hindi lang para sa mga hybrid turkeys, hindi lang para sa mga Rouen ducks, hindi lang para sa mga Peking ducks, hindi lang para sa mga Muscovy ducks, hindi lang para sa mga Saxony ducks, hindi yan itik, ano, Saxony duck yan. Hindi lang para sa mga Cayuga ducks, no? Kundi sa lahat ng poultry animals at ruminants na meron si Alpha Agventure Farms. Ayan. That's it.